Good morning, guys! Ito po, almusal ko, tokwa with rice and kape. So as usual, mag-isa uli ako. Kain po. Niluto ko po ito kagabi. Natakam ako sa tokwa. Sakto. May suka toyo ko. Tapos bumili na rin ako ng sibuyas kasi wala na akong sibuyas dito. Kain po tayo. Medyo na kinakabahan ako ngayon kasi kagabi pa nakita ko yung My Day ng pinsan ko na please help my, or please pray, please pray for my daughter. So, kinokontak ko siya, gawa ng mahina yung signal dito. Hindi ko alam kung nare-receive niya yung mga text message ko or sa Messenger na kung ano nangyari, ganon. So, parang mababaw yung tulog ko kagabi pa. Tapos ngayon, syempre, as usual, pag mga 5, maingay na, vlog dito, vlog doon. So, magigising ka talaga. So, yun. Pagpunta ko ng office, dun ko palang mache-check yung message ng pinsan ko kung ano nangyari doon sa anak niya. Kasi yung anak niya, matagal na siyang nagda-dialysis. Actually, naputol lang nga yung kabilang kamay niya sa kadadialysis. Siguro ko mga 20s pa lang nag-start na siyang mag-dialysis. Kaya hindi ko alam kung ano nangyari ngayon. Mamaya ko malalaman, guys, kung ano na nangyari sa pamangkin ko. Sa ngayon, siguro ko mga nasa ano na siya, 40s na. Ganun na katagal yung pagdadialysis niya. Bye, guys.